So ayan mga kaboyboy, magandang magandang gabi po ano. So ayan, nakapagpailaw na po ako ng ating mga ilaw. Yung apat ay nasa ilalim yung ilaw, tapos isa dito sa aking palo. So ay, syempre nagluluto pa nga po pala ako ano. So ayan, luto pa ako ng skipjack tuna. Nakahuli nga pala ako kanina, hindi ko lang na video. So hindi ko rin video yung paggayat ng isda. <laughs> Ay, wow, wow, wow. So ayan, masarap itong ulam namin. Masarap namin, akin pala. Isa lang pala ako din eh. Solo lang pala ako, solo. Namin lagi. Wow, lamit, lamit ngayon. Okay, alright. Siyempre, ayan. Lalakan ko din ng singkamas. Masarap kasi ito sa tinola at singkamas. Napakalaking barko dumadaan sa aking unahan. Huwag mong babanggain yung aking pondo pare ko. Eh, nako naman. Ayan na, napakalaki ng barko mga kaboyboy. Ayan o. Dumadaan sa aking unahan. Huwag mong babanggain yung aking lubid. Pag binangga mo yan, dala mo talaga ako. Maluoy ka sa pobre. Kailangan kita balik kwarta karon kay para mabilhan ng bintana, mabintanaan yung aming bahay, mabilhan ng bintana. Kailangan ko yakap mo at iyong halik. Kailangan ko laki sa barko. Pinagubtob laki. So ayan. Hey, what's up, ciao, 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 ciao. Hi. Hi.
Hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero di tinadhana. Hindi rin imposible. Akala ko ang wakas ay pag-ibig. Ngunit bakit ngayon? Siyempre may kalamansi din tayo, no? Lagyan din siya natin ng kalamansi, lemon. Ayan. Isa to sa pinakamasustansya sa katawan ng tao. Ang lemon, kalamansi, in English, lemon, water lemon. Ito yung water lemon. Kung tawagin, water lemon, yan yung kalamansi. Kung may watermelon, meron ding water lemon. Yan naman yung tinatawag na kalamansi. Kakain ako mamaya-maya lang, konti. So ay mga kaboy, luto na po yung aking ulam. Ayan. At tayo'y magkakain na. Isa natin ng water lemon. Water lemon to. Pagkalayo ba day? Na, tagaan na ako og water lemon. Ay, lamiyan eh. Hindi ko tinapon sa dagat ha, ito. Baka sabihin nyo naman, ay tinapon ni Kaboyboy yung basura niya sa dagat. Wow. So, siyempre maglalagay tayo sa water baso.
Kain tayo, kain. Kain mga kaibigan. Pag nagutom na kayo. Okay, kain tayo. Hapunan. Napakalaki ng atay ng skipjack, ayan o. Tapos may ano pa to, yung Hudbi. Hudbi. Sana yun, bihod. Masak ka na.
So ayan mga kaboy-boy, ayaw ko na. Masyado kasi mataba yung skipjack. Hanggang dito na lang. Abang lang kayo mamaya sa panghuli ko ng pusit. Lagtot ang humumho.